Viral sa social media ang balita tungkol dito. Isa di umanong Pilipino na sundalo namatay sa Gaza. Teka, alamin natin ano ba ang pangyayari kung bakit merong di umano ay isang Pilipino na nakikidigma sa Israel, na kung saan ito naman ay nag-serve sa Israeli Defense Force at lumaban sa Gaza. Ito ay sa kasalukuyan na nangyayaring conflict between Israel and the Palestinians, particularly sa Hamas. Alamin natin ano ang konteksto kung bakit merong Pilipinong sundalo na namatay sa engkwentro last week. Ayon sa aking research, siya ay miyembro ng Givati Brigade ng Israeli Defense Force at isa sa 21 na nasawi sa isa sa deadliest na incident sa isang araw lamang. Talagang ito ay pinagluluksa ng Israeli Defense Force at ng buong Israel dahil sa unang pagkakataon sa conflict na to, ganun karami ang namatay. Sila ay pinaputukan ng rocket at nag-collapse yung building na kanilang tinataguan. Nako, maraming aral na matutunan natin sa urban warfare base sa pangyayari sa Gaza Strip. Ngayon, paano nangyari kung bakit napunta si Cedric Garin, isang Pilipino, at nag-serve sa Israeli Defense Force? Ako ay nag-research at napag-alaman ko sa isang balita na siya pala ay anak ng OFW. 2 years old pa lamang siya. Dinala siya ng kaniyang mga magulang na nagtatrabaho sa naturang bansa. At ang kaniyang tatay ay na-deport pabalik sa Pilipinas kaya lumaki siya na wala ang kaniyang ama. Ang kaniyang nanay naman ay isang cleaner o house cleaner o domestic helper doon sa Israel at siya na ang mag-isa na nagpalaki dito kay Cedric. Siya ay nag-drop out sa high school, no, dahil nagkaroon siya ng isang criminal offense, ngunit naging susi ito para mag-serve siya sa military. Siya ay talagang nakikiusap sa Israeli authorities na mag-serve na lang siya para magkaroon ng saysay ang kanyang buhay. Napagbigyan naman siya, siya ay na-enlist sa Israeli Defense Force at nag-serve siya. Unang nag-serve siya doon sa West Bank. Napuntahan ko itong lugar na ito, no? Particularly dyan sa Hebron, dyan sa kung nasaan yung Solomon's Pools, Bethlehem, napuntahan ko yung lugar na yan. Doon pala siya nag-serve. At sa isang pagkakataon, alam niyo ba na Napaengkwentro siya doon sa mga itong West Bank nito, ang andyan ay yung Palestinian Liberation Organization, PLO, yung Fatah ang namamahala diyan. Samantala sa Gaza Strip ay pinamamahalaan naman ng Hamas, no? Nahati sa dalawa itong mga Palestinians. At sa isang insidente ay nakabaril siya ng isang itong mga nagpoprotesta na mga Palestinian, at ang ginawa niya, pinatamaan lamang niya sa paa. Nung tinanong siya, bakit sa paa mo lang pinatamaan? E terorista yan, sabi nung kanyang kasama. Ang sagot niya, mas concerned ako doon sa matatamaan ng mga bata at mga inosenteng sibilyan na nasa likuran noong suspect. Kaya sa paa ko siya pinatamaan. Malaking lesson din yun para sa atin. Ang tawag doon ay calibrated amount of force ang ina-apply natin in times na mapapaengkwentro tayo, lalo na kung humahalo, no, ang mga insurgents sa innocent civilians. Isa yan din sa aral na aking itinuturo sa aking estudyante sa Officer Candidate School. Pag-alaman ko rin na siya ay nakapag-asawa ng isang Israeli. At kaya naman nung kaniyang paglibing ay nagkaroon ng Christian rites at saka ang isa naman ay Jewish rites, no, bago siya inilibing. Marami ang mga matutunan natin ng aral dito sa conflict sa Israel at Gaza, at nakikita natin ang kahalagahan ng military sa isang bansa to defend its interest. No? Nakita natin ang bansang Israel ay mayroon lamang itong 9.6 million na population and around 170,000 strong na military, 465,000 na reservist at mayroong about 8,000 na paramilitary. Ngunit ito ay nasa top 20 sa global military power. Merong report yan, merong ranking ang sa buong mundo. Out of 145 ay nasa top 20 ang Israeli military. And it is because it has developed its capabilities since 1948 lang yan sila, di ba? 1948 hanggang sa kasalukuyan ay meron silang Iron Dome, thanks to America. <laughs> Meron silang Merkava tanks, artillery pieces nila, sila na ang gumagawa. Meron silang tinatawag na Israeli Weapons Industries na talaga naman ay nagsusupply na around the world, no? Nagbebenta. Even sa Pilipinas, nagbebenta sila ng kanilang military technology. And dahil doon, sila sa top na ranking na military sa buong mundo. Sila rin ay tumatanggap ng mga foreign nationals to serve in their military? Obviously because, siyempre, limited ang kanilang citizens at kung mag-deploy sila ng mga reservists, magkakaroon ng economic problem ang kanilang bansa. Kasi ang mga reservists nila, yan din yung mga manager ng bangko, nagpapatakbo sa kanilang mga civil servants, no? Nagpapatakbo sa kanilang gobyerno at kung malakihan ang deployment, merong nababakante doon sa kanilang mga pwesto, maapektuhan ang kanilang ekonomiya. And iyon ang dahilan kung bakit gusto nila mabilisan na matapos ang giyera, ngunit nakita natin since October 7 hanggang sa kasalukuyan ay hindi basta-basta nagagamitan. No? Hindi mo, war at war of attrition ang nangyari, hindi basta-basta matapos kaagad in a decisive battle because the Israeli military is confronting highly adaptive, innovative na Hamas forces na sinusuportahan naman ng Iran. Kaya ganoon ang dahilan kung bakit hanggang sa ngayon ay hindi pa rin matapos, and yung tactics sa urban warfare ay nag-evolve. Nakita natin yung tunnels na ginagawa nila at humahalo sila sa civilian. Ang kanilang mga headquarters ay nasa ilalim ng mga civilian infrastructure, kagaya ng schools, in fact, allegedly, kasama ang hospital, ang ilalim ay ginawang headquarters, kaya hindi ganoon kadali ang pag-clear ng mga objectives na ito dahil magkahalo na civilians and yung mga insurgents. Ayan, nakita nyo na yung ating kababayan na si Cedric Garin mula sa Pilipinas. Hindi siya sundalo dito sa Pilipinas, kundi siya ay isang anak ng OFW. Doon na siya lumaki since 2 years old siya. Nakapag-asawa siya ng Israeli at siya ay nag-serve sa Israeli Military Givati Brigade. So hindi siya Philippine Army o member ng Armed Forces of the Philippines. Ayan, klaro na. So sa doon sa nag-recommend, thank you very much. At happy, happy Sunday sa inyo lahat.